Ano tinitingala-tingala mo doon? Na, ano yon? Bunso, tingala-tingala ikaw ah. Ano? Tulog na kayo, rest na kayo. Ha?
Hindi, nalibang ako. Ngayon pala first supplier na. First batch.
Ha?
Ngayon pala first supplier ng barangay first batch.
Ano yon?
Ngayon ang first supplier sa barangay.
Applyan.
Ngayon,
Meron, administrative staff.
oh.
Kailangan dalawang tao. Nag-post na.
Nakahuli na ako, nakainom na ako, pumunta ako na dito. Sayang, oh, nakalot, nakalot. Administrative na yun, no?
Oo, administrative staff, dalawang tao.
Hindi na yun.
Pasa pa lang naman yun eh. Pasa pa,
Bagay, mag-interview pa lang naman yun.
pasa pa lang kamo, hindi pa interview. Papasa pa lang yan. Tsaka katatawagin kailan interview mo.